Atol sa Blaan Day sa Polomolok, South Cotabato, misayaw sa kadalanan ang tribong Blaan tungod sa gipahigayong street dancing. Luyo niini, makita sab ang managlahing kubo sa municipal gym nga dunay mga agrikulturang produkto ug tribal costume nga gama mismo sa kaigsuonang Blaan.
Blaan at saka pagkain ng Blaan, kung paano namin linuluto ang pagkain ng Blaan.
Sigun pa sa representative sa Municipal Tribal Women nga si Martha Ancheta, ginatudluan nila ang mga kabatan-unan sa ilahang barangay aron dili mawala ug malimtan sa umaabot nga henerasyon ilahang kultura.
Para mawala na kami mga tigulang na ay mabilin sa mga ano, sila mag ano magpursige sa among culture.
Wala, wala may mga ingon ani karon ni siya nahitabo sa una, kuan kanang magmaral lang, magsayo og mga Blaan Day, tapos ay Blaan ang sinayawan, tapos ano kanang mga activity lang, kanang mga lumba, nya dakop manok.
Butyag pa ni Fulong Jerome Ante, Indigenous Person Mandatory Representative sa Polomolok, nga ang pagsaulog sa Blaan Day usa lang ka pamaagi aron ipakita nga wala nalimtan ug padayong ginapasigarbo sa Polomolok ang tribong Blaan.
We are not just celebrating our community today, but we are also affirming our vital role and existence within the municipality.
Gina-welcome kamo adnawat mi kamo dinhi di kusito to di Flofo sini dumani santulon to kito kablaon.
Kahibaluan nga ang ngalang Polomolok gikan sa Blaan term nga Flomlok, buot pasabot hunting ground. InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo. Brigada News.